Uli natin ang satellite office ng Action Co Center sa Caloocan City. Kasama pa rin natin si Caro Di Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Caro Di, magandang hapon uli.
Magandang hapon po sinuli.
O eh, may, kas- may katabi ka na naman dyan. Kasama pala natin ngayon dyan, katabi mo, uh, si Mirna Turado, ang ina ni Aisel. Si Aisel ay dating overseas Filipino worker sa Qatar at hinaing ngayon ng kanyang ina ay ang idinulot nito sa kanyang anak dahil sa pag-uwi raw ni Aisel sa Pilipinas, nagsimula na raw ang pagbabago sa kanyang pag-uugali. Magandang hapon sa iyo, Mirna.
Magandang hapon naman po.
Maaari mo bang maikwento sa amin, Nanay Mirna, ano ho ba itong nangyari sa anak po ninyo?
Basta napansin ko na lang po yung anak ko na uh, nasa kwarto po niya, parang um, lumalabas po doon, umiiyak. Pag tinatanong ko po, sabi niya may bumubulong daw po sa kanya.
Uh, natanong nyo ba, sino ba ang bumubulong daw sa kanya?
Hindi naman daw po niya maano kung sino, basta may parang boses daw po siyang naririnig na bumubulong daw po sa kanya.
Ah, baka ilang taon pong nagtrabaho sa Qatar itong anak po ninyo?
Dalawa lang po.
Dalawang taon. Ano pong trabaho niya doon?
D S po.
Okay. May naikwento ho ba siya na mga pangyayari doon sa Qatar kung bago pa ito nangyari sa kanya na sabi mo may bumubulong na? Meron ba siyang naikwentong problema sa inyo noon?
Wala naman po, kasi medyo matagal na rin po yun eh. Nung, nag, nung nagkasakit po siya dito, medyo matagal na rin po yun.
Aha. Okay. Nung napansin niyo ho itong pagbabago sa anak ninyo, ano pong ginawa ninyo, nanay?
Ano po, nagpa-emergency po kami sa Mandaluyong po.
Opo. So natingnan na po siya ng doktor.
Ayun po, sinabi nga po ng doktor, yung sakit daw po ng anak ko, ang, ang pangalan daw po nun ay schizophrenia.
Opo, schizophrenia.
Opo.
Mm-hmm.
Opo. Nanay, matanong ko lang po kasi nababanggit nyo nung pag-uwi ng anak nyo mula sa Qatar, mga ilang araw or buwan, eh napansin po ninyo na parang naiiba na yung ugali. At nung tinanong nyo po ay parang may nag may bumubulong na.
May bumubulong.
Ah, tapos, ah, paano daw po mantong? Sabi ng doktor.
Sabi daw po niya, baka daw po ang pinag-umpisa ng sakit ng anak ko, na-depress daw po siya.
Mm.
Sabi niya, nadidepress daw po kasi yung anak ko po, hindi po marunong makipag-usap sa mga tao. Lagi lang po siyang nasa loob ng bahay.
Eh, hindi siya sanay makipag-usap sa makihalubilo, pero meron siyang lakas ng loob na u- pumunta sa ibang bansa para magtrabaho.
Makihalubilo.
Opo, kasi wala pa naman po siya nung sakit. Nagpaalam naman po siya sa akin ng maayos na pupunta po siya doon.
Ayun. So, nagkaroon na po siya ng schizophrenia, nagbago na po yung ugali niya at ngayon po ay parang hindi na po siya nakikipag-usap sa ibang tao.
Opo. Dati pa naman po, kahit hindi pa po siya nag-a-abroad, gano'n na po siya noon.
Opo. Nanay, ito po bang anak niyo ay may iniinom pong gamot?
Meron naman po siyang iniinom.
So, meron siyang iniinom. Kumusta po? Ito po ba ay nasusustain niya yung pag-iinom ng gamot?
Dapat po ma'am, binabantayan ko. Kasi nung una po, ilang ulit po kami doon nagpapa-emergency sa mental. Kasi po, busy rin po ako kasi meron po akong dalawang apo na inaalagaan. Single parent po yung mama niya, yung po yung minsan nagbibigay sa amin kasi wala na po akong trabaho dahil senior na po ako.
Eh, minsan po, sinasabi ko sa kanya, uminom siya ng gamot, hindi naman nakakalimutan niya po. Tapos, susumpungin na naman po siya, babalik na naman po kami doon. Pero nito po, itong mga year na to, binabantayan ko na po siya uminom ng gamot.
Pag hindi po ito, nanay, nakakainom ng gamot, ano po yung madalas niya pong ginagawa? Ito po ba ay nananakit? Ano po yung mga pagbabago po sa kanyang pag-uugali?
Ang una ko pong napapansin sa kanya, umiiyak po na siya. Tapos, pagkatapos po niyang umiyak, minsan asa kwarto lang po siya. Tapos yun po sinasabi niya sa akin, Nanay, bakit parang may bumubulong na naman po sa akin?
Ayun.
Tapos tinatanong ko po, ano ba binubulong sa'yo? Sabi niya, ano, minsan daw di niya maintindihan. Tapos sabi niya kung ano-ano lang daw po. Sabi niya naman gano'n.
Oh.
Natakot ba kayo, nanay, sa sitwasyon po ng anak po ninyo?
Ay, opo ma'am, sobrang takot na takot po ako nung una po. Eh, kala ko nga po, maatake po ako kasi sa buong buhay ko po, ngayon lang naman po na yung anak ko nagkasakit ng ganyan. Parang hindi ko rin po alam yung gagawin ko.
Eto nanay, makinig po kayo para sa agarang pagtugon sa pangangailangan ng inyong anak para magtuloy-tuloy ang gamutan. Makakausap muli natin ang inyong gwapitong katabi dyan ngayon, si Karode Vizcaya. Karode, ano po ang maitutulong natin dito sa anak ni nanay na medyo may bumubulong-bulong?
Ay, ito nga po, pinagkalubang kagad si nanay ng ano, thirty thousand K para sa gamutan, para sa mental. Makabili sa ng ano, ng mga gamot.
Ayun, so thirty thousand ang uh, ayuda ng Ako Bicol para dito kay nanay para magtuloy yung gamutan at uh, makakuha ng gamot itong si Aisel.
Opo, para sa pagpapagamot.
Nanay, napakinggan niyo po.
Opo.
O ay, anong masasabi nyo? Automatic pala, ora mismo. May thirty mil na ayuda ang Ako Bicol Party List para sa gamutan ni Aisel.
Nagpapasalamat po ako sa ano, kay, kay Congressman Zaldy Co po, at saka kay, kay Congressman Bongalon po, at lalong kay Mang Rody Vizcaya po, at saka lalong-lalo na po sa Ako Bicol Party List, at saka sa ano, yung Ora Mismong Tabang po.
<laughs> Ayun!
Ayun. So, maraming maraming salamat, Karode, ano?
So, hindi niya part...
Sir, pwede po ba?
Karode, mabuhay kayo dyan.
Lubos po kami, lubos po nagpapasalamat ang Ako Bicol Party List sa buting mayor ng Caloocan, kay Al-, kay Along Malapitan, at kay Congressman Malapitan, kay Oca Malapitan.
Opo.
Nagpapasalamat po ng Ako Bicol at ginagabayan niya ang mga, mga tao po rito na nangangailangan ng tulong.
Ibig sabihin, Karode, dahil mayroon ng satellite office dyan ngayon ang Ako Bicol at dahil na rin kay Mayor Along at kay Congressman Oca, meron ng malalapitan ang mga taga-Caloocan.
Opo, ay ito puro malapitan.
Ayun! Oh. <laughs>
Opo. Nanay, maraming salamat po sa inyo, nanay, ano, at uh, tulungan niyo po yung anak po ninyo na hindi po makaligtaan yung pag-inom po ng gamot para tuluyan na pong gumaling ang anak po ninyo, nanay.
At maraming salamat sa iyo, Karode Vizcaya. Again, maraming salamat kay Mayor Along Malapitan, Congressman Oca Malapitan ng Caloocan, nakapartner at katulong ng Ako Bicol Party List sa pagbibigay ng tulong sa ating mga minamahal na kababayang nangangailangan.
Nakababayan dyan, opo, sa Caloocan City.